Mo ano.
<laughs> Andito si Ate Yuni, oh, nagpipintura ng tindahan niya.
<laughs> Pero walang mag, walang magawa eh. Puro nakalawang.
Ito yung tindahan niya.
Nagagalit ng barangay.
Oh. Uwi yung sila Adrian.
Ha?
Binawal sa labas ng mga bata.
Uwi ka na nga, Adrian. Pinagbabawal na nga, oh.
Ay tama, pinababawal dahil sobrang init.
Pinauuwi na ang mga bata. Walang maglalaro. Kulit ka, Adrian, ha?
Adrian!
Na, uwi.
Ayun na oh, si Tanggol oh.
Tanggal wala.
<laughs>
Magalit si Kuya Roy, ala.
Tingting ka.
Ano?
Ano sa make up niya?
Wala. Alis dyan, dadaan ako.
Ay, wala eh.
Sasalubong pa talaga. Doon, pasok doon.
Pumasok kayo niya. Kapit.
Yung pusa nila oh. Mm.
Bukas pa yun, uuwi.
Yung isa, tulog. Hi.
Kaya ata siya pagbalik ng ano, tahig eh.
Nasaan na yung ano, isang pusa na nakukyutan ko?
Babalik na tayo.
Plastic?
Tama na tayo na eh, break time naman daw.
Ha?
Pahinga muna.
Malayo.
<laughs> Eh, di ba pag tanghali pahinga, tapos pag alauna, saka naman papasok.
September pa.
Ano, ano? Galing mo dati na isang karton.
Ito, eh, sa bintana, kung na. Nakasagi.
Masasagi yung karton.
Mm, ito.
Hmm.
Bisa, ito pa oh.
Ipinturahan daw niya yun na ah, ano ng karton.
Kanino?
Tanggalin mo daw.
Mobile ko nakakita.
<laughs>
Inarang ko yan kaysa gabi. Nasisilip doon. Ay, pinapatay ko naman ang ilaw. Ayun pa oh.
Busy busy yung si Ante Yun eh.
Oh.
Sasama ka, Ante Yun eh.
Ito pa oh.
Sasama ka talaga, Ante Yun eh.
Ito.
Sa piyesta.
Oo, kung libre pamasahe mo ko.
Ko!
Ito.
Tinago ko lang sa ano.
Kalimutan ko nga magtingin doon sa ano, ang ilaw ang inuna ko eh.
Ano ba pinaguguluhan nyo?
Ayun, pintura ng paintbrush. Ano paintbrush kayo pang makeup?
<laughs> Pang make up yan?
<laughs>
Oh,
<laughs>
Oo.
yung makeup yung ginamit niya eh, meron, sabi ko meron akong paintbrush na nakaita,
Ang kay, ang kay Cheryl.
Matindi ah,
naitago ko.
Kaya ang
para-paraan ah.
Naitago ko kasi naitago ko.
ginamit ko.
Sabi ko, tinapin ko kung nasaan.
Ay, wala akong magamit eh.
Hindi ko alam.
Ano yan?
Mamaya.
Basa pa yan! Tumigil ka nga.
Huwag mong hawakan!
Hawak ito ng hawak nga.
Akin na tong token ah.
Alin?
Itong token.
Ah.
Kasi ano, Tom's World.
Ah. Hindi naman namin
Tom's World to eh.
Nakakaintindi talaga
ginagamit yun.
Oo.
eh. Hindi ka talaga nakakaintindi.
Yung mababa lang.
Yung ano?
Alin?
Yung ano, yung mataas.
forty-five.
Tingin ka dito, Auntie Yun.
Ang anim, ha?
Ito, mamaya na to.
Oo, chese.
Ah, sampung piso.
forty-five ng anim.
Sama ko, isabi, di ba, sasama kayo, nangako siya. Oh.
Ay, malayo pa naman eh.
Ah, malayo pa. Ay, oo nga, pista pa eh. Tingnan natin, no?
Nangako siya kay nanay.
<laughs> Kung isasama kayo.
Nangut, nangako siya kay Nanay Itang, hindi niya tutuparin yun.
Hmm. <laughs> O, tara na.
Siya naman, siya naman ay inaasahan ko.
Kabili ka na. O, dali. Dali. Akit na dito. Hindi na pinunit niya.
Oh, yung buntot to eh.
Ah.
Ang ulak, ulak, papel. Tignan mo, napunit na yung ano, yung maganda yung pagkakaano mo, tanggal mo, higit ko. Nasira oh.
<laughs> Ba't ka nag-skip sa camera?
Nasira.
<laughs>
Nasira. Nasira yun.
Ah.
Ang kulit na ito eh.
Tara, upo ka na dito. Kain tayo.
So, hindi ka nakakaintindi, Sidri, no? Nung bawal, di ba?
<laughs>
Oo.
Hindi ka na dito.
Sinasabihan ka na, yung bawal pumunta sa court. Hmm.
Ano?
Huwag mo nang ano yun. Ako, tutong yan.
Ano yan? Okay? Okay?
Sabi ko, wala na.
Ka magsaranggola pag mano na.
Bawal na yun eh.
Makulimlim na, hindi na mainit. Ha?
Wala na lang gagawa na ng saranggola kasi bawal na yun.
Ha? Sabi mo, opo.
Bawal na yung saranggola.
Ulitin mo.
Tignan mo, sabi mo. Sabi mo, mama, umuwi ka na. I-enroll mo na ako, parang awa mo na.
<laughs> Psst.
Hindi na lang pwede.
Psst. Psst.
Eh, hindi siya nakakaintindi kasi. Hindi mo ba naiintindihan?
Oo.
Hindi kami pwede mga guide lang kami. Pero ikaw magulang ka. Dapat ikaw ano na, nag-asikaso.